Hunyo twenty-six at nandito po tayo sa Barangay Cardinal. Atin po nakikita yung isang banos na sa bandang unahan meron nang nakatanim. Pero sa kalagitnaan, eh, ano pa rin, ah, wala pang tanim. Ayan. Sige, alamin nga natin. Ah, ano istorya ng <laughs> uh, bukirin na to doon sa mismo nagtanim.
Ah,
Ah, kuya, ano pangalan mo, kuya?
Marvin de la Cruz po.
Marvin de la Cruz. So, ikaw ang nagtanim dito?
Opo.
Sino kasama mo nagtanim?
Ah, yung kapatid ko po.
Dalawa lang kayo.
Opo.
Ayan. O, bakit ba ganito? Hindi tuloy-tuloy ang uh, pagtatanim hanggang sa dulo.
Ah, ang kampo ng may-ari, eh, kinakanya lang po tong kanya, iniinot-inot niya pong patamnan.
Ito po. Bakit po?
Opo. Ah, dahil po sa kwan po sa diesel po, sa krudo po.
Sa krudo.
Opo.
Uh, eh, ito natitira. Kailan po ito tatamnan?
Ah, kwan po siguro po to. Ah, pangatlong araw po bago po tamnan po to. Patubigan niya pa po to eh.
Ah. So, ilang araw ulit patutubigan yan?
Tatlong araw po.
Tatlong araw uli na patutubigan.
Opo. Opo.
Opo. Hanggang dulo na yon.
Ah, hindi po. Hanggang dyan lang po sa banana po niya na yan.
Opo.
Bago na, pag makalipas na lang pong matamnan to, susunod na lang po yung dulo niya.
Dulo.
Opo.
O, ilang araw naman na yung patubig nun?
Ah, ganun na lang po ulit.
Tatlong, tatlong araw.
Tatlong araw na lang po. Kung conforme po kung gaano kakampo yung tubig, aabot sa dulo.
O. Kasi po yung patubig po niyo, yung bomba niyo nasa unahan.
Unahan po, yun po yung bomba niya sa dulo, sa bungad.
Mm-mm. So ito po sa ganitong sistema, nakatitipid ba yung may-ari
Ah, hindi ko lang po alam, pero kung ano po siguro, baka nakakatipid naman po siya.
doon sa krudo?
Opo.
Kasi po yung mga katabi ninyo, tuloy-tuloy ang uh, bomba, no?
Opo. Eh, siguro po sila, eh, baka meron po silang mga financial na panggamit sa patubig, kaya dire-diretso po sila.
Ayun. So ganito ba lagi yung sistema ng uh, patanim ng may-ari?
Nung nakaraan po, ganito din pong ginawa niya.
Mm.
Pa-putol-putol po.
Paputol-putol. Ayan. Para makatipid po sa, sa krudo.
Opo. Sa krudo po.
Ayan. O, sige, maraming salamat, Marvin.
Opo, maraming salamat din po.